Andito na tayo sa viewing area, sa flyers natin. Ito yung ating bagong inakay. Ayan. Good morning guys, Ebong Loft TV. Bisitahin natin ngayon ang ating breeder section. Ito yung ating oriental. Eh, meron tong dalawang itlog. Eh, hindi naman fertile kaya dinispose na natin. Dalawa nating itong magic pair natin. Nag-itlog na to, kaso hindi rin nagfertile. Kaya dinispose din natin. Ngayon nag-uumpisa na naman silang mag-nest. Ayan, so abangan natin yan. Ating manggaline at goke line, may dalawang itlog yan. Sinilip ko kanina, dalawa yung itlog. Sinilip ko kanina, isa lang yung fertile. Pero titingnan pa natin kung magpe-fertile pa yung isa. Palilipasin natin mga dalawang araw pa, tingnan natin kung magpe-fertile nga yung isa pa. Pero yung isa fertile eh. Ayan. Banrit at saka yung anak ng US bird. Ayan, US bird. Meron niyan dalawang itlog kaso parang hindi fertile. So hindi ko muna inalis. Ayan, oh, hindi ko muna inalis, baka mag-fertile pa. So tingnan natin mga after 2 to 3 days, sisilawin natin ulit kung magpe-fertile siya. Ito yung inaantay kong mag-itlog eh. Ang tagal mag-itlog. Pareho back to back na Vandenbroek yan sa Bio Pigeon. Ito wala pa akong palahi dito. Kailangan makakuha tayo dito. Siya nga pala ito, meron tong anak, yung anak ng US bird, di ba? Kaso dispatch ako na. Eh paano, puro bulutong. Tapos yun nga, nagkatama sa dalawang paa. Eh hindi na magandang ganun, hindi maganda yung karera pagka ganun ng kondisyon ng kanilang inakay. Kaya dinispatch ako na. So sayang, sayang may unang palahi sana natin ng Bio Pigeon yun. Eh nadisgrasya pa. So mag-aano tayo ulit at papalahi tayo ulit. Ito naman yung anak ng Jansen. Kukunin na natin to. Ihiwalay na natin, lalagay na natin doon sa viewing area. Mas marunong naman na itong tumuka. More than 20 days na to eh. Kailangan mawalay na natin.
Ito naman yung parents ni Opal. Ito yung nawala dati na sinuli lang. Meron na siyang isang inakay. Tingnan natin. Tapang. Yun o. Meron na. So, yung dating inakay niyan, pambibigay ko nga sana dun sa nakakuha nitong hen na to na nagsoli sa akin. Kaso tinadtad naman ng bulutong. Eh yun, may pambigay na tayo ulit. Ayan. Okay, so ito yung anak ng Jansen. At saka nung Brown. Tingnan natin ano ba singsing nito. COSA 2024 North Distance Race. So pang North pala ito. North. So Jansen. Ilalagay na natin sa viewing kasi tumutuka na. So yun nga ang update sa ating mga breeder. Ilan yung naging itlog ng mga breeder natin ngayon. Merong dalawa dun sa US Bird, dalawa dun sa Oriental, dalawa dun sa Mangaline. Anim. At doon sa anim na yon, eh, parang isa lang yung fertile. Ano, bumili tayo ng mga multivitamins na para sa breeder. Yung sa susunod na clutch niyan, eh mag-aano na. Hopefully, gumanda na yung kanilang paitlog. Meron pa pala ako dito, yung anak nung ano, yung Magic Pair. May anak ako nung Magic Pair, may itlog yung Magic Pair, dalawa, silipin nga natin. Kasi yung ano, yung dalawang pinasiter ko dito sa brown, no? Pinasiter ko dito sa brown kasi itong anak no, itong itlog ng brown, ito yung Jansen, no? Yun yung parents nung kakawalay lang natin ngayon. Ito yung parents nun. Eh hindi fertile yung kanyang itlog. So nilipat ko yung itlog ng Magic Pair. Tingnan natin kung magpe-fertile ito. Ayan, silipin natin itlog niya. Bali ito anak, itlog na to ng Magic Pair eh. Hindi to itlog niya mismo kasi tinanggal na nga natin. Grabe yung itlog, oh. Parang itlog ng manok sa laki. Kaso parang clear na clear naman, oh. Silawin natin. Tingnan nyo nga guys. Sos. Tingnan natin. Ayun, may ano. May nakikita akong pula eh. Ayun, oh, may pula. Tingnan natin. Ito guys, oh, tingnan nyo. Ito guys, tingnan nyo. Parang may nakikita akong ugat eh. Ayun, oh.
Ayun, oh, parang may ugat, di ba? Ano sa tingin nyo? Fertile ba? Ayun, oh. Ayun, oh. Ang tagal bago magkaroon ng ganyan. Halos mga mahigit isang linggo siguro. Ba't kaya? So pag ganyan, tingnan natin kung baka bugok ito o magtuloy kaya ito. Ayun, oh, may ugat siya, eh, may pula-pula. So ibabalik muna natin. Hindi tayo sigurado eh. Tingnan natin. Mamarkahan natin yan. Ito naman yung isa pa. Hindi ko makita kung parang walang ugat. Oh. Wala, walang ugat. Dilaw na dilaw. Oh. So wala, parang ito hindi ito fertile. Ayan, oh, wala eh. Wala ito, tatapon natin to. Walang ugat. Ayan, so yung isa, obserbahan natin, baka yung isa eh magtuloy o kaya baka bugok. Pero itong isa na to, wala. So dispose natin. At ayun na nga, yung ating mga itlog eh hindi masyadong maganda yung naging kinalabasan. So ilan yung bali itlog na yun? Sa lahat ng breeder natin ngayon, yung ilang pares ba yun? Si Opal, yung US Bird, yung Janssen, yung Magic Pair, at saka yung Mangaline. Bali, limang pares, 10 itlog. 10 itlog, parang isa lang yung ano, <laughs> parang isa lang yung fertile, yung sure na fertile yung sa Mangaline. Ganun talaga. So mag-uumpisa pa lang naman ng February. So bibigyan ko pa to mga isang buwan pa. Diba yung target nga natin hanggang end of February, diba? So kailangan na makaitlog ulit ito hanggang first week of February. Ayan. So tingnan natin kung magiging successful. Bumili tayo ng panibagong vitamins para dito sa ating mga warriors, dito sa ating breeder para gumanda yung kanilang similya, no, at saka mag-fertile yung itlog. Yun. So dati naman kasi na binavitamins ko to, kaso siguro mga isang buwan ba o tinigil ko yung vitamins. Baka kaya ganun yung nangyari. Ako tinigil dahil may mga inakay. Dahil may mga inakay sila, eh hindi naman pang ano, pang itlog yung vitamin, pampaitlog kasi yung vitamins eh. So tinigil ko. Ngayon, ibabalik natin. Ayan. So 1 out of 10, di maganda no, 10%. So obserbahan natin this next month kung talagang mag-itlog yon na maganda, ibig sabihin eh maganda yung breeder natin at saka maganda rin yung vitamins na binigay natin. Okay? So yan muna ang update. Pasyalan natin yung ating mga bagong inakay.
Kasi nga ito, ilalagay ko na doon sa viewing area. Yan. Okay. Kaya bibigyan muna natin ng victory itong ating ano, inakay. Yan. Ito yung mga ganito kalaki yung mga inakay na nag-uumpisang magkaroon ng bulutong eh. Yan. Dito tayo nadadali. Kaya yung ilan sa ating mga inakay eh nadidispose natin dahil nga sa bulutong. Pag-aaralan natin mabuti kung ano ba yung bulutong na yan, kasi ang daming mga kasabihan na matatanda. Sinasabi nila yung bulutong daw kagat, galing sa kagat ng lamok. Kaya alamin natin ano ba talaga yung pigeon pox na yan, saan ba talaga nanggaling yan, ano ba yan, virus o bacteria? Diba? Kasi ang bulutong sa tao eh virus yan. At may bakuna dyan sa bulutong, di ba? Ito, inalis ko na dun sa breeder section, winalay na natin. May nakita ko isang bulutong sa ulo nito eh. Yung inalis ko na, baka mamaya bulutungin na naman. So parang may virus dun sa ating breeder. Kaya lagay na natin sa pliers para ito mahiwalay na. Andito na tayo sa viewing area, sa pliers natin. Ito yung ating bagong inakay. Ayan. Anak ng Jansen. Ayan. So meron tayo ditong sa 2, 3, 4, 5, 6. 6 na inakay plus ito, 7 plus yung Oriental, 8. So focus lang muna tayo sa 7. Yung Oriental hindi naman pangkarera yun eh. So ano-ano ba to? Yung mga bago nating fly, ano, pino-viewing. Yung makikita nyo dyan, ito yung grizzle. Parang grizzle ba to? Ayan, anak yan ng kaluluwa line. So dalawa yan. Ito ay maliit eh. Ito yung maliit. Parang hen. May ring ng kosa. So pang north. Tapos ito pang isa. Yan. Ito yung isa. Ayan, isa-isay natin, no? Ito yung anak ng kaluluwa line. Ayan, oh, may bulutong sa ilong. Ayan, kabulutong na yan doon sa ano eh, sa kulungan sa baba noon. So iniwalay na natin. Pero wala siyang bulutong sa paa. So dito lang sa ilong, tapos hindi na dumami. Ito yung una. Ayan. So ito may mga dilaw-dilaw pa sa ano, sa ulo. Ayan. So wala siguro mga 1 month pa lang yan o wala pang 1 month. Yan, ang anak ng kaluluwa line. Tapos ito pa, ito yung malaki. Ito yung kuya niya. Ito yung isang kaluluwa line. Kak. Ang kak to kasi malaki. May bulutong siya sa ano, sa mata. Pero patuyo na. Yan yung maganda pagka mabilis natutuyo yung ano, bulutong, ibig sabihin makakasurvive to. Nga lang dito sa ilong niya nagkaroon ng dalawa. Oh. Pahamak talaga yung bulutong na yun.
Ayan, so ito ay kaluluwa line. Ayan. Grizzle. Ayan, madumi yung ano ah. Hindi. Ayan, para kompleto na yung pakpak. Kompleto na yung balahibo sa ilalim. Ito ay may MPFL ring. MPFL. Ayan. MPFL ring. So, ilalaro natin to sa ano, sa second half, no? After mga training nito eh, hanggang June. Sa June natin ite-training ng mga pangmalayuan. Tapos para sa karera sa second half. Ayan. Kaluluwa line. Ito yung anak ng Manggaline at saka Goke. Goke daw. May isang bulutong lang sa ulo kaya parang yun nakatikos yung balahibo. MPFL. Ito yung nagmana sa ano, yung katawan nagmana sa nanay. Pero mukhang ano eh, mukhang kak. Mukha siyang kak. Ang ganda ng katawan. Tsaka yung buntot, parang one tail, no? Ang daming puti. One tail. Tapos small bird. Ayan, pag tinignan mo, small bird. Ayan, oh. Maliit. Maliit. Ito yung mga gustong gusto ko, yung small bird lang, hindi yung malalaki. Tapos ayan, maganda yung kanyang chest. Ayan. So ito ay anak ng Goke at Manggaline. Ayan, kak. So kak, ang ganda to. Ito pa isang anak ng Goke daw at Manggaline. Kasi may puti eh. Ayan, may puti sa pakpak. Yung tatay kasi noon may puti. Tapos yung nanay niya parang may singkit na puti sa mata. Ayan, kaya parang nakuha nito. Ayan, may puti. May puti sa mata. Ito mukhang hen eh. Yung isa kak, ito mukhang hen ito. May bulutong din sa ulo eh. Oh. Ayan, oh. Matutuyo naman yan. Maliit din, oh. Maliit. Ayan, oh. Pag ginanyan mo, oh. Ang liit niya. So, nagmana sa nanay, yun yung gusto ko makuha nila, yung katawan ng nanay. So, parehong nakakuha ng katawan ng nanay. So, ayos na ayos. Parang ayokong bitawan eh. Parang gusto kong gawin breeder. <laughs> Comment kayo guys, ano ba dapat? Kasi gusto ko sana, bago maging breeder, mailaro ko muna. Siyempre, para makita natin yung performance, di ba? Ayan.
Mahusay ba talaga yung ibon? Pero ano ba talaga? Ano ba yung pwedeng diskarte? Ilaro mo ba yung breeder mo o parang stock bird mo na lang? So tulungan nyo ako magdesisyon. Itong next pair, nako, napakaganda nito. Dalawa, meron tayong bagong dalawang inakay. Kay Idol Joel Serrano tong ibon na to eh. Ayan, so pinasingsingan ko sa kanya. Secret muna yung linyada. <laughs> Hindi pa natin, ito daw-daw line lang din to ni Joel Serrano. So galing sa kanya tong inakay na to, pinasingsingan natin. So yan, daw-daw line. Okay. Ganda, mukhang hen eh. Oh, liit. Ayan. So wala pang laman yung pitcho, kakainin natin. Ayan natin pakpak. Ganda ng pakpak oh. Ang ganda ng mga tubo, ng mga inakay ni galing kay Joel Serrano oh. Kaya edad nito, siguro may mahigit 1 month na. At panghuli, ito yung isa pa, galing din kay Joel Serrano. Ayan. Parang kak itong isa na to, medyo malaki. Ayan. Ang size nito eh medium. No, lalaki pa to. Pero maganda rin yung ano, ganito yung katawan ng mga nawala nating warriors, no? Si Dark Check, parang ganito. Ayan. So ito, dark dark din siya. Ayan. So, ito mga bago nating warriors na abangan. Okay. Ayan. Itong isa sa mga warriors natin. Ito yung anak ng Jansen. Anak ng Jansen. Ito yung unang anak nila na sinama na natin dun sa dito sa mga flyers natin. Ayan. So bali ito, tsaka yung nandoon sa kakawalay lang natin, magkapatid yan. Pero hindi, ano ba tawag doon? Full sibling ba tawag doon yung nestmate? Hindi sila nestmate. Full sibling sila pero hindi sila nestmate. Kasi alam ko nestmate, eh, sabay silang initlog, no? Sabay silang lumaki. Sabay silang napisa, ganun. So itong ano, isang same batch sila yung nestmate, pero ito magkaibang batch. First batch ito, second batch yung nandoon, yung kakawalay lang natin. Yan, so nakadalawa na tayo dun sa Jansen natin na si Tatang. Ito, makikita nyo medyo ano siya, lugon, di ba? Mabuti na yan na pambata naglugon kasi pagka derby na at naglugon, yari. So Ayan lang natin, ganyan, no? So, ayan. Ito, batcher na sa atin to. Ang ring nito ay TGRC. TGRC yung ring niya. Ayan. So, ito first time nating masusubukan yung Janssen. Ayan. Ayan. Puro mga naglulugon ng ating mga flyers, mga warriors. Ito naman galing Mabalacat, pinasingsingan natin, kaya ito meron siyang ring ng BBC, BBC club ring. Isa com ring. So dalawang singsing niya. Pinasingsing natin to sa Mabalacat. Ayan. So, subukan natin yung ano nito kung magpe-perform sa karera. Ayan, kanyang pakpak. Daw-daw lines din to. Ayan. So ito yung pang-apat na pinakita ko sa inyo na flyer na warriors natin, no? So yung una, yung US Bird na pinasingsingan natin sa Mabalacat. Pangalawa, yung si 352, no? Galing din na Mabalacat yun. Daw-daw line 352. Tapos yung ating sariling palaki, yung anak ng Janssen na may TGRC ring. Tapos ito, galing ng Mabalacat to. Yan. So tansya ko parang ano eh, mukha siyang kak. Mukhang kak ito, malaki. Tingnan natin. Ayan. So ito BBC naman ang laro nito. Okay. So meron tayong BBC, may TGRC, may MPFL, may COSA. Meron pa tayong EPC. Ang dami nating club na sasalihan. Kaya exciting yung magiging taon natin. Yun nga lang, kailangan paramihin pa natin yung ating mga warriors kasi kapag kaunti lang, may possibility na gumulong na naman tayo kung mawala. Diba? Kung mas marami kang ikakarera, mas maganda kasi mas marami kang tsansa. Isa lang naman ang mananalo dun eh. Pero pag nawala kasi at wala ka nang ipangkakarera, eh wala na. Kaya kailangan marami kang warriors. Ayan. So apat na yung naipakita ko sa inyo. Sa susunod na vlog, pakikita ko ulit yung ibang warriors natin. Okay? So lugon din, naglulugon. Kaya yung season na naglulugon sila eh. So okay lang yon kasi pagkatapos nila maglugon, di ba ang balak naman natin, mitos-mitos lang ng malapit sa February. Pagdating ng March, medyo doon na palayo. So itong February, okay lang na magpatubo pa sila ng pakpak. Ayan, naglulugon pa eh. Ayan, patubo pa lang yung iba oh. Medyo, ayan oh. Ayan, ayan.
Patubo pa lang. So, hindi pa masyadong lumilipad yan, masasakit ang katawan. So, vitamins natin ng lagi ng calcium para gumanda yung feathers saka yung molting nila eh bumilis. Ayan, hindi sila mahirapan. Kasi mahirap sa kalapati yung nagmo-molting, medyo humihina yung katawan niyan eh. No, kasi nga yung nutrients na pupunta dun sa paglulugon. No, kailangan makarecover sila dun sa paglulugon. Yan ang ating mga bagong warriors. Oh, 7 yan. So habang yan, ilalaban natin yan sa second half of 2024. Yan, 7 na yan. Tapos, ito naman yung ating mga warriors na medyo may edad na. Ayan, yung unang batch. Ilan yan? Bukod kay si Opal, nasa labas eh. Ito si Rob yan, si Rob. So ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wala pa si Black Spread, di pa mapasok ah. Siyam. Yung isa oh, lugo na lugo no. Oh. <laughs> Yan yung pinakapangit. Ayan, tapos naglugong pa, di lalong pumangit. Di ba? <laughs> Pero di bale, eh, kailangan ano, magaganda naman ang balahibo niyan pagkatapos niya maglugon. Opal, pasok na, pambihira ka naman oh. Ayaw mo pumasok. So, siyam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hindi kasama si Rob, bali 8. Kakaunti pa to, no? Kakaunti pa to. Pwede pang mawala ito lahat. So, kaya yan, bibreed pa tayo isang batch para pandagdag sa ating mga warriors. At yan ang ating vlog for today. So kung nagustuhan nyo ang aking video, please like and subscribe sa ating YouTube channel, EBONG LOFT TV. Muli, ito ang inyong nervyosong fancier, EBONG LOFT TV. Until next video, bye-bye!